Kapag mahiyain ka, nerbiyoso, at wala kang social skill, hindi ka marunong makipag-communicate sa mga tao, then itong video para sa'yo to. Sana may mga information ka dito na mapala and sana magustuhan mo tong video na to. Ako nga pala si Homeboy sa mga hindi nakakakilala sa akin. Dito ako sa abroad, taga-abroad ako, 21 years old. And quick facts about me, bro, I can speak English better than Tagalog, bro. So, kapag nabubulol-bulol ako sa mga salita ko, that's why. Dito ako lumaki sa abroad. Nag-move out ako dito 9 years old. So, minsan medyo nahihirapan ako sa mga pronunciation ng mga Tagalog words. So, gusto ko lang yun sabihin sa'yo. Gusto ko lang yun i-voice out para alam nyo, di ba? Para alam mo. Simulan na natin tong video na to. So, ano yung laptop ko namatay? Okay, so, wala kang social skills dahil mahiyain ka at nerbiyoso ka. And, mahiyain ka at nerbiyoso ka dahil kulang ka sa experience. Dahil, ang daming dahil, di ba? Pero dahil natatakot ka. It's because of fear. Takot ka bumitaw, men. So ngayon, kapag gusto mo bumago, gusto mo magkaroon ng high self-esteem, gusto mo magkaroon ng malakas na loob para kausapin yung binibini sa tabi na napakaganda, 10 out of 10. Sheesh. Sheesh, napaka-sexy. I'm joking, walang ano dyan. Pero anyways, yun nga, ang kailangan mo gawin, Holmes, kailangan mo ng experience, kailangan mo mag-practice. So ngayon, bibigyan kita ng assignment para magkaroon ka ng mga ginugusto mo. Okay? Which is, yun nga, lumakas yung loob mo, magkaroon ka ng high self-esteem, maging confident ka sa sarili mo. So, ang kailangan mo gawin, Holmes, ito yung assignment na ibibigay ko sa'yo. Ang kailangan mo gawin is, kausapin mo yung mga taong hindi mo kilala. And kahit yung mga taong hindi mo pa gaano ka-close. Talk to them, bro. You can literally talk to them about anything. Okay? Anything. Ang pinaka common na topic na pwede mo gamitin na madalas pinapag-usapan ng mga tao kahit sa ano pa mang bansa is about weather and yung araw nila. Kamusta yung araw mo? Ang init ngayon, no? Ganun lang, Holmes. Small talk lang. Kahit hindi mo sila kailangan kausapin for like An hour, 30 minutes, kahit 2 minutes conversation lang, men. Gawin mo to araw-araw, kausapin mo yung mga taong di mo gaano kakilala, hindi mo gaano ka-close, and eventually, siguro after isang buwan, after 1 month, mararamdaman mo yung epekto na ibibigay sa'yo ng exercise na to, ng assignment na binibigay ko sa'yo. Lalakas yung loob mo kausapin kahit sino pang tao, kahit si Duterte pa, men. Kaya mo siyang kausapin with ease, bro. Like, I'm telling you, ito lang yung exercise na kailangan mo gawin para magkaroon ka ng communication skill, para matutunan mo kung paano maging sociable. Dito sa abroad, iba't ibang lahi ang kinakausap ko araw-araw. So, huwag kang tumaka, huwag kang magulat kung bakit ang galing ko sumalita. Kahit sa harap ng camera pa, di ba? Dahil pinapractice ko araw-araw, men. So, gawin nyo rin. Okay, gawin nyo rin, Holmes. Napakasimple lang ng inuutos ko sa inyo and napakalaki ng maiitulong na to para sa sarili nyo. May nag-message sa akin, isang fan sa TikTok, tips daw para sa mga introvert. Well, my friend, ito yung tips na ibibigay ko sa'yo. Kahit sinong tao, yung mga taong hindi mo kakilala, kausapin mo sila dahil makakatulong yan sa pag-improve ng social skills mo at ng communication skills mo. At lalong lalakas ang loob mo kapag kinakausap mo yung babaeng gusto mo. So, men, madali lang ang inuutos ko. Gawin nyo to. Magtiwala kayo sa akin, Holmes. Lalakas yung loob nyo. Magkakaroon kayo ng isang malupit na social skills, communication skills dahil napaka-importante na yan. So, gawin nyo lang tong inuutos ko. Madali lang, men. Para sa inyo din yan. Peace. Homeboy out.